Sige, paano ka lumabas?
Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat. Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley.
Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Paulit-ulit natin binabanggit, nakatakas yan through the back door, through the back door, paulit-ulit. Pero ano yung mga back doors na yon? Saan yon?
Si Arnie Teves, uh, Madam Chair, ganun din po yung nangyari, di ba? Undetected din po siya, nakaalis din po siya ng bansa. We will not be able to address this problem. So that is the answer that we're getting. We're not going to address this problem. This will happen again over and over again. That's unfortunate and, and really, really disappointing, Madam Chair.
Senator Roy?
Thank you, Madam Chair. Madam Chair, I, I just would like to follow up the statement of uh, the maj- minority leader and uh, the majority leader also uh, regarding the P N P's performance, particularly the intelligence group. Uh, I would like to congratulate uh, that unit, uh, Madam Chair, because uh, dyan pa ako nanggaling. I was then the Chief of Staff of uh, P N P I G. I became the Deputy Director for Operation, and I became the Deputy Director for uh, Administration before I became the Chief P N P. So, congratulations sa inyo. Although, alam namin yan, Madam Chair, meron yan silang motto eh, Por la Patria. Ibig sabihin noon, Ma- Madam Chair, eh, para sa bayan. Kahit walang intelligence fund, magtatrabaho yan sila. Ah, kasi established na yung kanilang ah, foreign liaison na uh, connections with other countries. So, Madam Chair, ah, since ah, ah, lumabas si Alice Guo na walang record sa immigration, lumabas din dito si Pa- Shiela Guo na walang record sa immigration, baka magkasabay silang lumabas, Madam Chair. Baka pwede natin tanungin ito kung ah, magkasama ba silang lumabas. At paano sila lumabas? Dahil wala kang record, di ba? Shiela Guo, wala kang record paglabas. So, pwede namin malaman kung paano ka lumabas dito sa bansa? Yes. Pakisagot.
Miss Shiela Guo?
Opo.
Ah, tatanungin ko yung mga ahensya, yung teorya nila, paano kayo lahat ni Alice Guo nakalabas. Pero tinatanong na rin kayo ngayon, baka pwede niyong simulang sagutin kung paano kayo nakalabas sa Pilipinas.
Madam Chair, baka pwede niya tanggalin yung face mask niya.
Pak- pakitanggal yung face mask para ma...
S P Pro Tem, maaari niyo bang tanggalin mais- mask niyo, Miss Shiela? Para klarong namin ikaw marinig. Briefly lang muna po kasi pagkatapos ng unang sagot nyo, tatanungin muna namin yung mga ahensya. So, yung pinaka-sagot ninyo, paano ba kayo nakalabas sa Pilipinas?
Pwede mo pakitanggal sila. Mababait naman kami lahat dito. Huwag kang mag-alala. Sige, paano ka lumabas?
Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat.
Boat?
Ah, sumakay kayo ng boat sa dagat.
Saan?
Saan kayo galing? Saan, saan kayo sumakay?
Hindi ko alam yung lugar.
Pero dito lang sa Metro Manila, Luzon?
Opo.
O pumunta kayo Mindanao?
Siguro.
O doon kayo sumakay?
Mindanao yan.
Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam.
Hindi, galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng eroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O t- tell us the details.
Wala po. Di, dito lang.
Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration. Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga mga sistema na yan.
Opo. Dito lang po kasi galing kami sa sa bahay. Tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung sa yung lugar. Ah, siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Um, araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon? Or araw kayong umalis, araw din dumating?
Ah, halos tapos ah, tapos ng dinner.
Pero umalis kayo ng Manila, araw pa.
Gabi.
Gabi rin. So, umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon.
Hating gabi.
So, isang buong araw kayo bumiyahe?
Hindi po. Hindi siya isang buo araw. Kung maka siguro after dinner, seven oh eight. Tapos ang dating namin hating gabi na po.
Ah, so mga five hours by van.
Sig- mga, hindi ko sure kung tama pa kasi hindi ko maano sa oras po.
Tapos anong...
Madam Chair?
Tapos, uh, just one more follow-up and then before S P Pro Temp.
Yeah, yeah.
Ah, anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti. S P Pro Temp?
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Pati plate number na sasakyan, di mo alam.
Hindi po.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
That? Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Opo.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh, o yun na.
At yung pagbiyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe ko kayo mga limang oras, dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po. Alam ko Pangasinan hindi.
Hindi Pangasinan ang din, ah, inabot nyo.
Kasi ano siya eh, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Maybe Bataan?
Hindi po. Papunta Manila po.
Di, Ma- Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Ba- Diretso kayo Malaysia?
<laughs> Hindi po.
From Pilipinas? Saan?
May palit ng, may palit.
Ha?
May papalit, may palit yung ma- mas malaki pa.
I- Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Umaga na. Tapos yung malaking barko.
Pero pero hindi pa masyado kita yung ano.
Yung malaking barko, ano siya? Pasaheroan, cargo ship, o fishing ship, or uh, i-describe, i-describe mo, yate.
Yate.
Hindi ko alam kung ano ship.
Yung uh, luxurious uh, yacht, yacht. Ano siya? Yung malaking barko.
Parang fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako marunong.
So, fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
Hindi. Oh, yung yung lake, yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na, dumating na kayo ng Malaysia from through that boat na malaki.
Opo.
Malaysia kayo dumating o Indonesia?
May may sasakay pa ulit. May sasakay pa ulit.
Ha?
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue or green ng
yun na, diretso na kay Malaysia.
opo.
Ah, Miss Sheila at ah, mga kasama, ah, gusto ko lang i-reiterate yung order of questioning ah, natin dito sa ating hearing. Ah, siguradong babalikan namin ang pagtatanong sa inyo, Miss Sheila. Ah, gusto ko lang i-reiterate ah, yung order of questioning. Ah, pagkatapos ng chair ah, ng subcommittee, in order of arrival, si Sen Sherwin, si Chair Koko, Chair Raffy, Sen Doroy, ah, S P Pro Temp Jinggoy, ah, at Sen Joel.
S- sorry, Madam Chair, na nauna ko ha.
So, and okay, oh, it's okay, Sen Doroy.
Uh, I jumped the gun.
But, eh, okay,
<laughs> Sorry, sorry.
Madam Chair,
so babalikan po natin yung
Thank you.
Madam Chair, pwede po bang i-clarify lang?
order of questioning. And Sen Joel, yes, before we go back to the chair's question.
Just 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 one just one thing that I'd like to clarify from the from our uh, resource person.
Yes, Sen Joel. Ah, yes, sorry, Sen Joel.
Binanggit bi, oh,
Just before you, ano, you ask your question to the, uh, ah, just before your, okay, just before your clarification, follow up lang dun sa tanong ko kanina, Miss Sheila, sabi niyo hindi Pangasinan ang inabot niyo.
I I'm not gonna ask question. It's it's more of just to clarify what she said.
Zambales kaya?
Hindi ko alam eh. Yung lugar kasi hindi ko kabisado sa buong Pilipinas po.
Okay. All right, balikan na, okay, balikan namin kayo mamaya. Sen Joel?
Ah, Sheila, kasi kanina binanggit mo magkakasama kayong tatlo ni Wesley tsaka ni Alice dun sa bahay.
Po. Opo.
So, magkakasama na kayo na pinuntahan noong van sa bahay. Saan tong bahay na ito?
Sa farm po.
Sa farm in Tarlac.
Po.
Tapos, sabay-sabay kayo mula sa Tarlac, mga limang oras napunta kayo ng Pantalan, tapos sumakay kayo ng maliit na white boat, sabi mo. Yung white boat na yun, mga ilang tao kayong nandun? Estimate lang.
Hindi ko masabi. Ah, sa laki?
Ilan kayo? Oo. Hindi, ilan, ilan ang kasya dun sa boat na yun?
Tatlo kasi.
Maliit lang eh, sabi mo.
Oh, maliit lang po.
Kaya nga, ilang tao lang?
Siguro kasya
Sampu.
Sampu o mga ganyan siguro.
Hindi ka hindi ka makakatayo, makalakad-lakad na gano'n pagka kasi maliit lang eh, di ba?
Maliit lang. Opo, maliit lang po.
Tapos after five hours, sumakay na kayo ng malaking boat.
Opo.
Yung malaking boat na yun, ilan na kasya doon?
Marami.
Isang daan na kasya.
<laughs> Marami po.
Oo, kasi yun, yun na yung pumunta ng Malaysia.
Po.
Okay. Salamat, uh, Madam Chair. Thank you for the clarification.
Salamat, uh, Sen Joel.
Madam Chair.
So, yes, Chair Coco.
I, uh, ako, I'm, uh, I'm a lawyer. I'm fair with my compañeros. Attorney David is raising his hand. So if we can recognize him, ano ba, is he, what, what does he want to raise?
Yes, Chair. I was about to uh, uh, recognize Attorney David uh, na nagsasalita dito dahil isa rin silang resource person.
Ah, correct, correct.
Briefly, please, and then babalikan po ng Chair yung order of questioning.
Salamat po, Your Honor. Thank you, Your Honor.
Attorney David.
Your Honors, please considering that the resource person is already in, subjected for inquest before the National Bureau of Investigation, D O J, in this interest of fairness, Your Honor, may, may, because she is waiving her right against self-incrimination, I was discussed, discussing this with her earlier, but in fairness, may we at least request for an executive session as to the manner and how she left the country?
The Chair will uh, act on that uh, at the proper time, Attorney David, pag binalikan namin si Miz Sheila for questioning.
Ma- Madam Chair, I,
Uh, well taken yung uh, point at saka yung request.
Yeah, apparent, yeah.
And may I remind all of us na kapag may uh, abogado tayo dito na counsel or counsel din ng ibang resource person, actually hindi namin sila pinasasalita.
Yes, Your Honor.
But of course, you are allowed to speak dahil kayo rin po ay resource person sa hearing na ito.
Thank, thank you, Your Honor. Apparently, Your Honor, she might be, she, she might not know.
So we, the chair will return to this, uh, excuse me, Attorney David, the chair will return to your request for Miz Sheila at the proper time.
The, yes, Your Honor. La- last word, Your Honor. Apparently, she might not know that she might be incriminating herself.
Yes.
For the, in fairness, Your Honor, may, at least, Your Honor, executive session, Your Honor.
Madam Chair,
Uh, very well taken, uh, Attorney David, and the chair will act on it at the proper time pag binalikan namin si Miz Sheila para sa mga tanong. Uh, the chair, very last intervention at this point po, Senator Roy, kasi pagkatapos ni Senator Roy, babalikan ko po yung order of questioning at uulitin ko yung tanong sa ating mga ahensya, ano ang teorya nyo ngayon, kung paano nakaalis sina Miss Alice at yung party niya sa Pilipinas.
Madam Chair. Yes, last, last na. Bef- Yeah. No.
Senator Roy, very last po.
Yeah, Madam Chair, uh, unless the objection of the lawyer of uh, Shiela Guo, uh, Shiela Guo concerns national security, maybe I will uh, I will uh, advise this committee to go on with the executive uh, session. But very important kasi yan dahil dyan tayo palaging na, na lulusutan ng mga kriminal na lumalabas sa ating bansa. Kailangan malaman niya ng lahat ng na public publicly uh, malalaman niya ng mga kababayan natin para makatulong sila paano natin ma- maiwasan yung ganung bang sistema. I think the case of uh, Uh, Miz Shiela Guo does not uh, concern national security. Bakit uh, kailangan natin mag-executive session, Madam Chair? Thank you, Madam Chair. I submit.
Salamat kaayo, uh, Sen Roy. Pagkatapos tanungin ng chair yung mga ahensya, ano ang kani-kanilang mga teorya ah, kung paano nakatakas sa Pilipinas sina Alice Guo, ah, I will call for, I will suspend hearing para makapag-discuss tayo, mga senador, kung paano mag-act ah, on the request ah, ni Attorney David. So just to proceed with uh, my line of uh, questioning, ano po. So, tanong muna sa N B I, Director Santiago, ano po ang teorya ng Bureau sa ngayon kung papaano nakaalis sa Pilipinas sina Alice Guo?
Sa parte po namin, Your Honor, ah, mukhang malinaw nga na nakalabas siya ng bansa, hindi gumagamit ng ating port. Ah, yung sinasabi niya na nagbiyahe sila ng ah, four to six hours via bangka para papuntang Malaysia. Ang teorya po namin dyan ay parang sumakay sila ng bangka, ay speedboat, sa bandang Bongao, Tawi-Tawi. Yun po, theory, ah, theory lang po namin yun. Ah, wala pa kaming concrete ah, evidence ah, to conclude. Ah, meron po tayong ah, port sa Bongao, ah, municipality ng Tawi-Tawi, pero pag sumakay sila through the ferry boat na na namomonitor natin, yung port talaga natin, it will take them ten to twelve hours. Pero magkakaroon po ng marka ang kanyang passport. Pero dahil po walang pa marka ang kanyang passport nang labas niya sa Pilipinas, ay ang theory po namin ay gumamit nga ng backdoor. Ah, nagbiyahe sila ng four to six hours via bangka, ah, speedboat from Bongao to Sabah. Yun po ang pinakamalapit sa Sabah. Opo.
Salamat, ah, Director Santiago. Director Casio, sang-ayon ba ang P A O C? Ganyan ba ang teorya nyo na nakatakas sina Alice Guo sa Pilipinas via a backdoor, four to six hours by bangka mula Bongao hanggang Sabah? Ganon din ba ang tingin ninyo?
Uh, in all, in all fairness, Madam Chair, the last report that we had that we were able to validate in relation to a sighting of Mayor Guo was last July fourteenth.
Teorya ninyo?
And it was in a, in a uh, private resort in, an, in the western tip of the Philippines. So uh, that would be Zambales, Madam Chair.
Saan pong western tip yon?
Okay.
Zambales, all right.
So that was July fourteenth, Madam Chair. But um, if she left Denpasar for Myanmar, uh, for Malaysia on July seventeenth, and arrived in Malaysia on July eighteenth, then there would be a three-day window period that we in P A O could not possibly account for.
Pero backtrack po tayo ng konti. Yung dinescribe po ni Director Santiago ng N B I, sa tingin nyo, ganun ba yung naging ruta ni na Alice Guo patakas sa Pilipinas from Bongao to Sabah?
Uh, Madam Chair, we have no evidence either way. So because as stated, our last positive uh, sighting of her was June, uh, July fourteen in Zambales.
Salamat, Director Casio. Before I go on to uh, uh, Usec T for D O J, uh, Sen Raffy, briefly please.
Madam Chair? Madam Chair? Okay, kanina pa natin nababanggit yung backdoor uh, kung saan dyan tumatakas yung mga fugitives dito. Uh, sa Coast Guard, uh, identified niyo ba itong mga vulnerable na mga seaports natin na ginagamit usually para makatakas ng bansa? Kasi paulit-ulit natin binabanggit, nakatakas yan through the back door, through the back door, paulit-ulit. Pero ano yung mga backdoors na yon? Saan yon? So dapat by now, it should have been identified. Meron tayong mga intelligence funds sa immigration, sa Coast Guard, sa P N P. So dapat identified na yun at naghigpit tayo doon sa mga seaports na yun kung saan may mga illegal activities. But we are not doing it. And the big question is why? Thank you, Madam Chair.
Salamat, Chair Raffy. Uh, Coast Guard Vice Admiral Punsalan, briefly please, ano-ano yung mga backdoors na iyan na tinatawag natin bago ko balikan ang uh, D O J?
Regards po yung possible routes, um, yung sa south po, we have uh, uh, sa sa Zamboanga nga po, um, and down to Sulu. Uh, ito po yung mga possible routes. Uh, sa kasalukuyan, as um, as known by many, we are in the process of um, recruiting more people, establishing more posts where we can fully enforce and implement controls. In addition to our basic mandates, in support to the mandates of other agencies like immigration.
At makasingit, excuse me. Di ba lahat ng mga seacraft na umaalis sa pantalan, ini-inspect dapat yan ng Coast Guard?
Yes, sir.
Am I right?
Yes, sir, that's that's true.
So paano nakalusot mga to? Uh, using backdoors, uh, sakay ng mga pump boat, yate, speedboats, et cetera.
Uh, una po muna sa lahat, the majority of the seacraft that we are mandated to inspect are uh, mga passenger vessels because the main mandate po ng Coast Guard is uh, maritime safety, environmental protection, and maritime security. Uh, But we have,
So hindi nyo in-inspect yung mga fishing vessels, yung mga yate, o cargo vessels na possible na pwedeng gamitin to, sakyan, pa, patakas?
we do as well, sir. Um, yes, sir. Uh, but the challenge really, sir, is the porous nature of our coastline.
The what?
Porous, um, very open kasi yung ating coastline.
Okay.
But nonetheless, it is through the developments that I mentioned that we are beefing up or building up our capacity to cover as much as we can.
Madam, Madam Chair, sorry, sorry.
Salamat, uh, Vice Admiral Punzalan.
I, I don't, I don't think, I don't, I don't think the, the uh, resource person <laughs> answered the question of Senator Raffy.
Sen Joel, briefly please.
And I'm also interested in that same question. Saan tong mga lugar na ito? Because there are three hundred seventy-five ports of entry and exits in the Philippines. Ang tanong ho is, na-identify na ba itong mga itong mga pang backdoor na ito? Ang nabanggit nyo lang po ay yung Zamboanga, Jolo, Sulu, Tawi-Tawi. So apat lang po ba yon? Kasi ho, ang dami nito eh, three seventy-five. And to begin with, you look at the Bureau of Immigration's uh, request budget for border control and management, Madam Chair, five point one six billion. So, I, I <laughs> wonder what, what we are doing here, no? Kasi alam na natin na paulit-ulit na eh. Binanggit ni Sen Raffy kanina, paulit-ulit na po eh. Yung latest, di ba, yung uh, si, uh, si Arnie Teves, uh, Madam Chair, ganun din po yung nangyari, di ba? Undetected din po siya, nakaalis din po siya ng bansa. Paulit-ulit na lang eh. So, in this three hundred seventy-five ports of entry and exits, na-identify nyo na ba? Ano yung talagang, ano dyan? Talagang notorious yan, yung, yung, yung backdoor na yan. Dagdagan natin dyan, mag, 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 mag-inspect tayo dyan.
The chair would like to recognize the arrival ni uh, Sen Robin uh, Sukran sa inyong pagdalo. So Vice Admiral Punzalan, uh, briefly, dun sa three hundred seventy-five ports, yun lamang bang iilan na in-identify ninyo ang matatawag na backdoor?
Um, no, ma'am. Uh, no, sir. Actually, um, kaya nga, sir, I had to describe the nature of our coastline to be uh, porous, na lalo na for small boats, katulad ng nabanggit po kanina. Uh, so it can be coming from a beach resort, it can be coming from a um, coastline far from the regular ports that we have.
That's unfortunate, Madam Chair.
Salamat, uh, Vice Admiral Punzalan.
It means we're not gonna do anything.
Yes, Sen uh, Joel.
We will not be able to address this problem. So that is the answer that we're getting. We're not going to address this problem. This will happen again over and over again. That's unfortunate and, and really, really disappointing, Madam Chair.